Inurasan ko 6 minutes na solve yung problema. History in the making to. Unang-una sa lahat, welcome back to the Philippines.
Yes, sir. <laughs>
Kayo po ay si Ma'am Neptali Miller. Gaano na kayo tagal sa Texas po, ma'am?
31 years.
Wow, tagal na.
Prior to that sa Australia ako. Australian citizen.
So, dalawa na napuntang bansa ni ma'am. Buti pa, sana all.
<laughs>
Sabi pa kanila. Nagbibisita pa kayo dito, ma'am?
Last year, 4 times akong umuwi. And then it's time. Diretso ako na. <laughs> Kasi walang casino sa amin.
Ah, bawal dun sa Texas. Pero sa Las Vegas, hindi bawal.
Bawal, bawal. Pwede, ay 19 hours drive.
Eh, Jesus.
Yeah.
Oo.
<laughs>
So, dito bakasyon kayo at the same time, makita ang family, mag-relax na rin.
Oo, oo.
Tama lang naman. Retired na po kayo, ma'am?
Yes, retired nurse.
Oh, nurse. <laughs> Isa sa mga malalaking sweldo ng mga professional sa Amerika.
Yeah.
Ano po ang naging problema?
<laughs> March 22nd, Friday, nagbingo kami, pero Winford.
Mm-hmm. Saan po kayo nagbingo, ma'am? Winford Hotel.
Yes, and then pinauna ko yung pamangkin ko doon na isa para bumili ng ticket. Kasi kami galing sa Divisoria na namili. Sabi ko, oh, sumama ka na. Kasi she's not a player. Hindi naman siya naglalaro. Twice lang siyang nakasama sa akin na maglaro.
Okay.
And then sinabi ko doon sa pamangkin kong bumibili ng ticket dahil ayaw kong pumila. Sabi ko, bumili ka ng 7. Pero tinanong niya muna sa management doon sa mga nagbibinta na allowed ba ako magbili ng extra card? Dahil supposed to be a package of 3 each person.
Bakit? Okay. So, ibig sabihin, each person ay allowed magkaroon ng ticket ng tatlo.
Oo. Kaya lang nagpabili ako ng extra para 4 yung lalaruin ko sana, pinalaro ko sa kanya yung isa.
Okay. So
Pero sa isang lamisa lang kami. Hindi naman yung pinalaro ko sa kanya tapos wala ako. Kaya,
ibig sabihin, nasunod pa rin yung package of 3.
yes sir, yes sir.
Tatlo sa'yo, tapos isa sa kanya.
Oo. Sobra. Oo.
Okay. Kasi so, sumusunod pa rin kayo dun sa patakaran.
Oo, oo.
So, ano nangyari po, ma'am, after?
Nagbingo ito sa, pero that time na nagbingo siya, hindi kami aware kung ano ang Powerball number o how much yung price.
Mm-hmm.
De, sabi niya, oh, magbibingo na ako. So sumigaw kami lahat.
Opo.
And then nalaman lang namin na Powerball pala yung
Napanalunan namin.
Yun ang jackpot.
napanalunan namin dahil sumigaw yung caller na sabi niya, Mami!
Opo.
Sabi niya, Powerball yan. And then yung mga tao nagsabi niya, 790, yes, 790.
Opo.
Wow.
So, pinirmahan ko dahil sa akin nakapangalan yun.
Okay. Mm-hmm.
Purchase ka ng ticket, You had to present ID card and then yung Winford card mo.
Okay.
So, nakaregistered sa pangalan ko yon. Lumapit yung manager sa akin. Sabi niya, "Ma'am, ilan ba ang card niyo?" Sabi ko, 7. Sabi ko, pinalaro ko yung isa sa kanya.
So kung 7, pero isa sa kanya, tapos kayo tatlo, nasaan yung tatlo?
Tatlo sa akin, tatlo dun sa isa kong pamangkin.
Ah, okay.
Opo.
3, 3 plus 1, 7.
Opo, plus
Oo.
Okay.
Tapos eh, sinabi niya hindi daw pwede. Pero may nagreklamo na na tumayo at tiningnan kung ilan baraha ang nilalaro niya. Nag-complain doon sa manager. Pumunta yung manager sa akin at sinabi na ilan ang nilalaro niyo. Pero kinuha pa rin at the same time, kinuha nila yung card ko at saka yung ID ko.
card.
Tumabi sila doon sa may isang tabi, nag-usap-usap sila, nagdatingan na yung mga popcorn na naka-assign doon sa Winford.
Mm-hmm.
And then, nagkagulo na. Tinawag niya ako sa on the side. Tapos sabi niya, "Ma'am, hindi pwedeng ano kayo dahil disqualified dahil isa lang nilalaro niya." Sabi ko, "But I'm a senior, I'm allowed to."
Disqualified kasi isa lang nilaro niya.
Opo.
Dapat daw 3.
Oo. Supposed to be, sabi nila, at least the minimum of two cards. Sabi ko, hindi naman namin alam yung mga rules nyo.
Yan po ba yung nakalagay sa likod ng bingo card?
Oh, wala po, wala po,
Wala po. Wala po.
Okay, good.
wala po.
Tapos yan po ba yung nakalagay, may karatula nakalagay doon na you must play more than
Hindi po namin ano eh.
Hindi namin, basta ako kasi laro lang ang punta ko
2 or 3?
Opo.
doon eh. Oo.
Yung po ba in-announce bago sa game na allowed kayo maglaro ng at least 2 or more
Wala, basta nagsasabi lang na bawal magpala.
na bawal ang 1? Walang ganong klase anunsyo.
Oo. Walang ano,
Wala na.
Okay, so maliwanag.
nagsasabi lang sila yung mga rules and ano nila.
So then, nung nanalo na kayo, sabi disqualified dahil bawal.
And then, oo. Oh, isa lang daw ang nila.
Sapagkat may rules na isa lang, kailangan dalawa or more.
Oo. Oo.
Okay, sino po nagsabi noon?
Yung manager.
Pagcor?
Go.
Neil Nahora po.
Ang sabi niya sa akin, "Ma'am, the only thing I can do for you ay bibigyan kita ng 10,000 from his own pocket daw." Sabi ka, manggagaling yun sa ano. Ay, sinagot ko naman siya na sabi ko, "Oh, hell no." Ko sa kanya, from 790, babayaran niya ako ng 10, inyo na lang. And then nag-walk out kami.
Ay, hindi, wag ninyo na lokohan yon. Wag yung inyo. Eh di kung talagang binulsa niya, di yari kayo.
Oo. Oo. Ay, hindi naman nila, sir, maano yun pag, dahil nakapirma ko sa pangalan ko.
Okay. So sabi niya inyo na lang. Ano sabi naman itong si Nahora?
Ay, wala.
Wala po. Nag-walk out po kasi kami.
Panay ang, oh, nag-walk out kami.
So wala kayo na-claim.
Wala po.
Hindi.
Magandang hapon po, Sir Neil.
Ay, yes, sir. Good afternoon po, Senator.
Alam niyo na po dahilan kung ba't po kami napatawag. Ano po, sir?
Yes, sir. Actually, sir, kahapon tinawagan ko na po si Ma'am Miller. Una po si Miss Michelle na pumunta na po sa office by tomorrow kasi isi-settle na po namin yung issue regarding nga dyan.
Hmm? O, yun naman pala eh.
I-award na po namin yung
Hmm.
price na unpaid <clears throat> namin sa kanila.
Babayaran niyo na po.
Yes, sir. Yes, sir. Bukas na bukas po talaga.
Wala po sila.
Ah, madaling kausap pala, ma'am. Okay na.
Okay na po, bukas na bukas.
769,120 plus yung consolation prize po na 10,000.
Inurasan ko 6 minutes na solve yung problema. History in the making to. Okay sir, darating kami dyan. Samahan po namin sila. Solve na po. Maraming salamat po, Mr. Nahora, sir.
Salamat po, sir. Salamat po.
Para sa kaalaman niyo po, ako po ang Vice Chairman sa Senate Committee sa Games and Amusement. Kaya pag ito nagdili-dali, patatawag natin sa Senate pati PAGCOR. Magandang hapon po, Ma'am Oka.
Good afternoon po, sir. Good afternoon po, Miss Miller.
Po. Opo, naayos na po yung problema, ma'am. Gusto ko lang po makasiguro.
Oo nga po, eh, that's good news. <laughs> Opo.
Opo, para you will make sure na tutupad po sa pangako itong si Mr. Nahora para pagpunta po namin doon bukas sa Winford, talagang i-release po yung pera na napag-usapan, 779.120.
Yes, sir. We will monitor it po, sir.
Okay. Maraming, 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 maraming salamat po, Ma'am Maria Vina Claudette Ocam.
Opo. Opo.
God bless po, ma'am.
Yes, sir. Opo, opo. Thank you po.
Okay na, ma'am. Tapos na. Tapos na boxing. Okay.
Pinabawalan pa nga kami pumunta ng Raffy eh.
Pinagbawal ang pumunta rito?
Opo. Oo.
Sino nagbawal?
Sila, yung ano,
Yung semen po, opo.
Sinabihan kayo?
Opo.
ayusin daw muna nila. Sabi naman ng isa, karapatan nila yan kung gusto nilang pumunta kay Tulfo, karapatan nila yan.
Talaga Tulfo. Americanized na. Hindi, siyempre, 30 years ba naman si ma'am eh. Ilan taon kayo pumunta ng Amerika? Matanong ko lang, ma'am. Nag-abroad.
1977, 78 na sa Australia ako.
Wow.
And then,
Bata pa kayo na, ma'am. Siguro, dalaga pa kayo, no?
nag-asawa po ako at the age of 20 and a half.
Okay. So pagdating sa Australia, naging nurse o nag-aral ka ng nursing doon?
Nag-aral po. Nagtapos ako ng midwife dito. And then nag-aral ako doon kasi ayaw nilang ano ako ng midwife.
Ah.
You had to be a nurse before you can be a midwife.
Correct.
Kasi mas mataas yung midwife sa kanila doon. Ay dito hindi.
Ah, gano'n? Ah, doon mas mataas ang midwife kaysa sa nurse.
It's an specialty.
Ah, kasi nagpapaanak ang mga midwife.
Oo.
Oh.
And then undergrad, nagpunta ako ng Amerika.
Sandali, nasisilaw ako sa sing-sing ni ma'am.
Ay!
<laughs> Hindi, ito.
Oo nga, sir.
Nasilaw ako bigla.
Sir, 28 years anniversary gift sa asawa ko.
Yung, ma'am, wag niyong sinusunod sa labas yan basta-basta. Baka ma-snatch kayo, ma-hold up. Totoo yan, seryoso ako.
Ginaganon ko siya.
Pag nasa labas po kayo, especially kung public transport, tago niyo po yan. Pero kung kayo po ay naka-private na sasakyan, oh.
<laughs> Ay, oo, hindi naman na, hindi ko kasi matanggal eh.
Hindi kasi alam mo, marami akong mga kaibigan, mga nurse sa US. Ang yayaman, lalaki ng mga bahay.
Opo.
Especially kung nurse ka sa ER.
Opo.
Oo.
Tapos plus overtime, ang lalaki ng bahay.
Pediatric po ako, pediatric.
Oo, pwede yan.
O, di mas lalo pa. Diba? Ang kagandahan daw kasi kaya gustong-gusto in demand yung mga nurses. Correct me if I'm wrong po.
Yes.
Sabi ng mga kaibigan ko, mga nurse daw maging lalaki, babae. Pag yung mga Pilipino nurses, hindi reklamador.
Oo.
Yung mga ibang lahi daw, reklamador.
Oo.
Lalo na pag holiday, sinong mag-overtime muna, kailangan na kailangan ng staff dito.
Tama. Oo.
Yung mga foreigner daw, magsitagol, magyukuha.
Lagi naming sinasalo yung mga ganun.
Ang mga Pilipino raw, magtataas ng kamay, mag-overtime.
<laughs>
Kaya gustong-gusto ng mga foreign companies, hospitals, ang mga Pinoy.
Tsaka maalaga, idol.
Totoo. Maalaga, hindi reklamador, masipag.
Yes.
Kaya yumayaman yung mga Pilipino doon. Yung mga foreigner, okay lang, mas gusto na magbakasyon, di ba ma'am?
Oo, oo naman.
Kaya lahat ng mga nurses sa iba't ibang sulok ng mundo, sumasaludo po kami sa inyo. Ang nakakalungkot nga lang, ma'am, ito po ay ginagawa ko ng paraan dahil ako po rin ang committee chairman sa DMW, Department of Migrant Workers. Oo nga, masarap nga pakinggan na marami mga kababayan natin nag-abroad. Siyempre sa pag-abroad nila, yan po ay nakakatulong sa ating bansa pabalik dahil yung remittances po, yung dolyar, eh, lumalaganap ang ating ekonomiya.
Oo, oo. Oo.
On the other hand, paano naman po yung mga professional natin dito na umaalis, nasushort po tayo. Kaya nagkakaroon tayo ng kakulangan ng mga skilled workers, mga professionals, mga nurses.
Yes.
Kaya ang nangyari, yung mga veterano na pupunta sa abroad, ang naiwan, yung mga bagito. So medyo hindi po magandang dating yan. So sana dumating ang time, yung sinasabi ko nga, dumating sana ang time na hindi na kailangan pang mga kababayan natin mag-abroad dahil marami ng trabaho rito at kaya na mag-compete.
Yes. Yes.
Kasi hindi mo masisisi, marami nag-abroad, mga nurses, dahil yung sweldo ng mga nurse dito, katiting ng compare sa mga nurses sa abroad, di ba ma'am?
They're going for a green pasture. Oo. Tama yun. <laughs>
But anyway, just the same, ako po yung humanga sa inyo, kayo po'y bayani, kayo po'y nasa abroad at alam ko po yung mga pera nyo ay pinapadala sa Pilipinas na nakakatulong sa bansa natin.
Oh, yun. Nung COVID po, na 2 years akong nag-support monthly, nagpapadala ng support. And then every 2 years, nagme-medical mission kami dito sa Antique.
Wow, taga-Antique po kayo.
Mga relatives po. Nasa ano ako, Aklan, malapit sa Boracay.
O di, taga dyan si Senator Loren Legarda.
Opo.
Yun yung senador nyo doon sa Antique.
Yeah. We're doing another medical mission on the 1st of July.
Sa Antique rin po.
Oo. So, uuwi ako at the end of May, balik uli ako.
Becky naman gusto niyo mag-medical mission dito sa NCR. Kasama RTIA.
<laughs> Kasi po lahat ng mga volunteers ng mga doktor from LA, from Texas and Canada, belong yung organization namin from International We Care International.
<laughs> Okay, ma'am, gusto ko makarinig ng magandang English. Pwede niyo ba Englishin niyo inyong mga kaibigan, mga kumare, mga friendship niyo sa Texas in English po? Yung accent niyo po. Sige, todo niyo na.
I would like to do a shout out for all my friends back in San Antonio, Texas.
Wow.
I'm here in Raffy Tulfo Show.
Wow. Okay, ma'am. Salamat po sa inyong tiwala. At bukas na bukas po, okay na, mababalik niyo yung pera. And pagbalik niyo ng Texas, good luck po sa inyo. And sana po, wag ko kayo magsawa na pumalik-balik sa Pilipinas para makatulong sa ating bayan.
Yes, sir. Yes, sir. We do that every 2 years.
Thank you, ma'am. Saludo po sa inyo.
Thank you, sir. Thank you po.
God bless.
Thank you po. May kasama kami bukas.
Pasama, ma'am.
Yes, ma'am. Yes po.
May sasama po sa inyo. Hindi, hindi. May sasama po sa inyo.
May reporter po. Opo.
Reporter.
Okay. Salamat. Time.
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Kasi it's not about the money naman. Yung Yung pera na yun, marami akong matutulungan mga family members ko kasi throughout the COVID time, 2 years ko silang supported every month. Yung asawa ko talagang,
Yung 799, almost 800,000. Bali, ano po yan, ano? 18,000 US dollars.
oo, oo, malapit.
More or less. Ang laki niya. Kulang-kulang kasi sa mga 800,000 yan.
Yes.
Sa Australian money, mga magkano po yan?
Mababa ang ano, 35, 37, 37 every day.
Ah, eh di sa dolyar mo na pa-convert. O cash mo na para may panggastos-gastos ka rito. O si Kuya, anak niyo po yan si Kuya.
Asawa po ng pamangkin ko.
Ah, okay. Adi may mga balato sila.
May extra pa. Hanggang end of the month pa, ay may family reunion kami. So, sinolder ko lahat yung mga ano doon. <laughs>
Ah, wala na, kaya-kaya ng 779. So, wala lang. Eh, 200, pwede mo na.
Galing po kaming Romblon eh.
Meron ka pang 500. Oh. Sige, ma'am, ha. Salamat.
Okay, thank you, sir. Thank you so much.
Ganong hapon.
Salamat po.
Ingat po. God bless.